So ito po mga ka-GM, mayroon naman tayong gagawin na isang L200 na Mitsubishi. Ang gagawin natin dito, papalitan natin ng timing belt, no? Ang timing belt dito ay dalawa, isang malaki, saka yung isa dun sa loob. Ayun. Ito. Yung maliit, saka ito malaki. Bali, ang gagawin natin dito, papalitan natin siya. Kung magpapansin niyo mga ka-GM, oh, may mga lamat-lamat na yan. So kailangan talagang palitan yan. Kasi ito, 200,000 km na siya. Tapos ngayon lang magpapalit ng timing belt. So kaya kailangan po natin siyang palitan, no? Saka yung kanyang idler bearing, dalawa yan. Tapos dito, tapos yung kanyang tensioner doon, na isa doon sa maliit na tensioner. Tapos ito papalitan din natin itong hydraulic tensioner niya, no? So ayan, ito yung mga pyesa natin na bago. Yan siya. Mga ano yan, original naman siya Mitsubishi. Yan, tapos sa timing belt niya, ito. Dalawa. So yan po yung mga papalitan natin yung mga ka-GM, no? So bali pinababaklas ko na sa kasama ko mga ka-GM, no? Ito, bago natin baklasin, itiniming muna natin. Nilagay muna natin sa mga timing niya, timing sa camshaft, sa ilalim yung crankshaft, tapos yung dun sa maliit sa kanyang balancer, no? Yung sa balancer niya. Dalawa yan doon sa ilalim. Tapos dito sa kanyang high pressure pump dito sa sa injection pump niya, no? Yan, bago natin siya anuhin, bago natin siya baklasin, kailangan na i-timing muna natin sa number 1, top dead center yung kanyang piston, tapos nakaset up na yan, naka number 1 na yan mga ka-GM. So yan, binabaklas ng kasama ko kasi para magkaroon din siya ng idea. Kasi first time din niya magbaklas nito. Ito kasi ngayon pa lang siya mapapalitan ng timing belt. Kaya napakadelikado nito mga ka-GM pagka naharos kasi ito, kasi malutong na yung luma niya. Pag naharos, mas malaki masisira sa ating makina, no? Kaya kailangan na every 100,000 km dapat nagpapalit na kayo ng timing belt ng mga ganitong sasakyan, no? Pagka timing belt yung makina ninyo, kailangan 90,000 to 100, kailangan palitan na siya ng timing belt. Kasi pagka naharos yung ipin nito o kaya umikot sa kanyang camshaft, may posibilidad na mabali yung kanyang camshaft o mabaluktot yung kanyang valvula, ganoon. Tapos yung kanyang mga rocker arm dito, pwede siyang maputol, no? Yung kanyang mga rocker arm. So yan po yung ganitong sa mga timing belt na makina ay dapat lamang na 90,000 to 100,000 pinapalitan na siya. So ayan, papalitan na natin siya ngayon at binabaklas ng kasama ko.
Kasi siya na yung pinagbabaklas ko para sa susunod ay alam na rin niya kung paano mag-timing, no? At paano palitan ng timing belt. So ayan po, naikabit na po natin yung bagong timing belt, yung malaki saka dun sa panloob, dun sa kanyang balancer, no? Ayun, yung maliit doon. So kailangan bago natin i-release itong kanyang pinakasusi dito sa kanyang tensioner mga ka-GM ay ating itatiming ng tama, no? Kasi pag nirelease natin yan, hihigpit na yung automatic, hihigpit na yung kanyang ano. Pag nirelease natin ito, automatic hihigpit na yung kanyang tensioner pulley ito. So kaya kailangan bago natin i-release yan, bago natin i-release ito ay tama yung ano, timing natin, no? Timing dito sa kanyang injection pump, sa kanyang high pressure pump, sa kanyang camshaft dito. Tapos doon sa kanyang crankshaft gear dito. Tapos dito sa ano niya, bago natin bunutin itong kanyang pinakasusi. Ito to, pinaka-pin. Kasi mag ano na yan, mag-automatic na magpe-press na itong kanyang tensioner. So ayan po, no. Okay na po siya at yun po yung ating maibabahagi sa inyong mga video. At like and share po yung ating mga videos para magkaroon din po ng idea yung iba. Lalo sa may mga ganitong sasakyan na timing belt ang problema na kailangan palitan, ay pakibahagi po yung ating mga video, no? Ako po yung patuloy na papasalamat sa inyo. Maraming maraming salamat po sa ating mga manonood, sa ating mga viewers, sa ating mga subscriber.